So ayan na nga mga ka-explore, no? Ah, nandito kami sa daan ngayon papunta doon sa baryo ng mga aswang. So ayun, ah, may dumaan na nakamotorsiklo, ah, hindi namin kilala. So kasama ko ngayon si Mang Kiting mga ka-explore. So tumigil muna kami dito kasi napaplano kami kung saan kami dadaan. So ito yung mga ano dito mga ka-explore, oh. Diyan, uh, diyan yung simentong daan. So may bundok diyan. Tapos may daan din dito mga ka-explore, oh. Parang inabandona na, na bundok, ah, na daan.
So,
So parang may kubo doon na sira, oh. So dito, ah, papasok na kami ngayon.
sa
So hindi lang kami nagmamadali kasi baka mapahamak tayo.
lahat ng mga bagong subscriber po natin po. So yun, salamat pa rin ng uh, Kubo Dapit. Salamat pa rin.
Bro, anong anong mas magandang plano ngayon, bro?
Ano lang tayo bro?
Ano?
Ano lang, subaybay nito itong natin ng daan.
May, dito tayo sa daan tayo uh,
Oo. Dito tayo dadaan.
diyan.
Mm. Katapos, ano bro, maghanap pa tayo ng ano, ibang daan para hindi tayo maka, hindi tayo, hindi makapansin ba yung mga, ano, mga, mga ano ba, yung baryo ng aswang.
Ah, dan, uh, diyan tayo dadaan.
Hmm.
Mas maganda siguro bro kung
Dito.
ano ba 'yun? Parang may nagpaparamdam na bro ah. Di kaya meron nagmamasid sa atin dito bro?
Iwan ko talaga, ano bro.
Ano, ganito na lang bro. Uh, diyan tayo dadaan bro. Sa daan na yan. Tapos ah, uh, kasi medyo malayo pa siguro yan. So kapag wala ng semento bro, rap, ay, uh, lupa na lang.
Malayo pa ito bro. Hmm.
Uh, iiwan natin yung motor natin tapos mag-iba tayo ng daan.
Pwede.
Hindi tayo uh, dadaan sa mismong kalsada dahil uh, makakahalata sila. So mas mabuti yung makapasok tayo doon nang hindi nila alam para ma, ma maobserbahan natin, mamatyagan natin kung ano yung mga galawan nila doon at anong ginagawa nila doon.
Oh bro. Buti bro. Mas maganda talaga yung ganyang plano bro kapag iiba tayo ng daan.
Oo.
O kapag ano lang, baka marami po, baka hindi natin alam ba.
Oo, baka ma malaman nila ba, makapaghanda sila, hindi natin malalaman yung mga sikreto nila.
Oo. Hmm. Hmm, makakarni tayo kapag ano, hmm, bro.
Sige, sige. So yun mga ka-explore, no? Uh, dito kami dadaan. Pagkatapos uh, hanggang wala, kung wala ng simento, uh, mag-iba kami. Ma maglalakad na lang. Hindi na namin dadalhin yung motor. Iiwan na lang namin.
Sige bro.
Sige, sige bro. Tara bro.
Kasi malapit na po mo ulan bro.
Tara.
So yun mga ka-explore, no? Nakarating na kami dito sa daan na wala ng kalsada. So medyo mali, uh, liblib na dito. So parang nakakatakot na yung area. So andun si Mang Kiting. So ang gagawin namin dito, maghahanap kami ng mapag-iwanan namin ng motor, tapos uh, lilihis kami ng daan para makapasok kami doon. So andun si Mang Kiting mga ka-explore. Hala. Yung mga ka-explore, oh. Ayun, oh. Meron ding bahay doon. So posible. So sa pagpasok namin dito, posible na sana naman uh, hindi tayo napansin, no? Baka posibleng may nakakita na sa amin, pero tutuloy pa rin kami. I- iiwan na lang namin yung motor kasi meron palang mga bahay doon sa ibabaw mga ka-explore. Yan si Mang Kiting. So medyo mahirap pa yung daan dito. So iwan na natin yung motor natin kasi napansin mo bro, yun, no?
Ha?
May bahay doon.
May kubo doon?
Oo.
Sige.
Sige. So yun mga ka-explore, maghanap lang kami ng pupwestuhan ng motor namin. Sige bro.
Sige bro.
So yan mga ka-explore, nag-iba na kami ng daan. Umakyat kami dito sa uh, sa itaas konti.
May nakita.
So may nakita kaming bahay mga ka-explore. Ayan, dalawa. So uh, kanina pa namin yan minamanmanan pero uh, wala yatang tao. So hindi na tayo mag ano pa ng oras dyan dahil kanina pa kami dito, wala namang tao, no. So wala tayong makikitang pwedeng pag anuhan dyan. Ang dalawang bahay yan. Hmm, nandun pa yung isa. So akyat kami dito.
Tara bro.
Sige.
Kailangan makita natin yung mga kubo ba marami. Konti lang sila.
Meron kasing daan dito mga ka-explore. So babaybayin namin to.
Bago-bago. Bago bro, may apak dito bago bro. Bago.
May may apak ng paa. Hala. Ayan, may apak ng paa oh. Bako pa lang. Posible bro na merong taong dumaan dito kanina.
Baka umaga umalis to.
Oo.
May kubo pa doon, no?
Ayun oh.
Hmm.
Ah, ayun oh. May ano, kubo din dun.
Ano yan? Ano yan bro?
Ano ba yun? May tunog kaming narinig. Kakaiba.
Makita mo yung sugat natin.
May mga bingala pa dito.
So mukhang maayos naman yung siguro yung pamumuhay na dito bro, kasi may mga tanim din sila oh.
Hmm.
Balanghoy, niyog. Ayan, may mga saging pa.
May mga sabi.
May ano, mataas na bundok doon, malayo na.
So, kapag gabi mga kadol, hindi ay ma makikita ko tal uh, kung ano talaga yung uh, view ba sa, uh, sa area na ito. So ito pong uh, ano mga kadol, kapag ito po yung makikita niyo pag araw.
May paniki pala dyan kanina. Biglang lumipad doon.
Wala pa tayong bahay nakita, no? So, ano, nag-iba po kaming daan. Ay, tingnan mo.
Ano yan bro?
May motor bro, no?
Meron kayang taong nagsasaka dito bro?
Yung mayroon siguro. Bata. So, baka wala napansin tayo bro, no? Bilis-bilisan natin bro kasi malayo pa. Sana bro, may makita pa tayong tao para ma-ano natin.
Kausap natin ba? Mapagtanungan.
Malayo po ito mga kadol. So, iba po kami ng daan. Hmm.
Kapoy bro.
Hangak bro.
Malinis naman dito ah. Okay naman yung pamumuhay na dito. Uy.
Hala, may aso. Aso ba yun?
Aso yun?
Saan banda yun?
Ano yun bro?
Ha?
Parang may tao dyan bro. Parang mayroong nagsasaka dyan.
Meron.
Kasi may parang may kubo.
Ganun ba?
Ang silalim.
May kubo ba?
Oo. May trapal.
Ano ba?
Baka lapitan natin yan.
Lalapitan natin?
Baka may tao dyan. Ano ba? Kausapin natin.
Oh, sige, sige.
Teka. Kasi may kubo mga kadol.
Meron pa yung kubo.
Tingnan natin kung may tao ba. Saan kaya ang daan ito? May bago dito. May daan. May, ano, bagong daan. Parang, parang uh, nalaglagan ng punong kahoy bro.
Parang wala na siguro nakatira dyan bro. Parang nasira na yata.
Kasi parang may bagong ano, apak.
Nasaan?
Saan ang daan ito? Malinis dito bro. Parang may motor na dumadaan. May aso bro.
May aso? Hala, ang ganda ng tanawin dito bro. Ang ganda ng lugar na to bro.
Oo.
Ang bago bro. Bro, bago. Bago nga pa.
May apak ng tao.
Hmm, patungo doon. Yo. Yo. Parang bago pa ito. Tarong pa mo yun.
So nakarating na kami dito. Mahaba na yung nilakad namin. Yung mga ka-explore. May mga kubo doon, dalawa. So meron din bahay doon. Dito, tat, uh, dalawa yung nakikita ko. Isa doon, ito isa dito.
Bro, ito yun po, yung kubo na yan. Maganda.
Saan?
Yun, yung sa tuktok ng bundok.
Ah, yun. Yun. Maganda yung ano niya, design. Magandang kubo yan.
At saka yung sa baba, parang maraming kubo dyan.
Marami dyan sa ibaba bro, mga bahay.
Ito na yata bro.
Ha?
Pero hindi na tayo lalapit bro kasi malayo man. Ibawa na natin.
Oo. So, obserbahan namin yung kabahayan sa ibaba mula dito.
Ano? Maganda pa naman yan bro.
Ano? May bahay oh.
Lah, nagbaba bro, hindi maklaro bro.
Ha?
Hindi siya masyado maklaro bro kasi maraming punong kahoy.
Ayun oh, may bubong pa ng bahay.
Eh, sayang naman. Hindi siya ma maklaro.
Grabe naman tong maisa na to bro, sobrang bakilid bro.
Hmm? Ako. Nakita ko ito nalaglag dito. Ano, kubo ko dito.
So ayan, maraming kabahayan sa ibaba mga ka-explore.
Madami, siguro madami yan kasi hindi na siya ma masyado makita dahil maraming mga punong kahoy.
Oo.
Doon no, marami doon no. Parang dalawa lang nako nakita ko. Doon.
Oo, ang gagawin natin bro, bababa tayo dyan.
Baba tayo.
Oo, kasi nandyan na yung, nandyan na yung kabahayan. Ah, dyan tayo pupunta. So mag-ingat lang tayo doon sa dalawang kubo na yun, no? Baka may mga nakatira dyan na nagmamasid lang din sa atin at nakita na.
Kasi makita, makita tayo dito eh.
Oo.
Maganda na mga ano dito na mura. Pasada sa area na ito.
Ano, ma, ano to? Produktibong lugar to. Marami mga tanim. May niyog. Oh, meron pang prutas, rambutan.
Oh, bababa tayo.
Para akong nalilipong bro dahil sa ano ba, para akong malaglag dito bro sa sobrang layo.
Oo.
No? Sobrang ganda talaga dito.
So napakaganda pala ng uh, lugar nila dito mga ka-explore. Uh, itong uh, pinaghihinalaang baryo ng mga aswang. At uh, ayan o, Pina, pinapalibutan talaga ng mga bulubundukin, ng mga kabundukan. Ayan o, nakapaligid talaga.
Yan mga kadol.
Tapos dito, so ito, nandito kami sa tuktok ng bundok ngayon.
Tingnan niyo mga kadol.
Tapos yung mga kabahayan ay nandun sa gitna, sa ibaba. So pina, pina, pinalibutan talaga ng bundok bro.
Oo. Kaya nga, kaya nandito sila namumugad.
Kaya pala yung lugar na ito ay mahirap ma, ano no, makita, matunton.
Matunton.
Kasi hindi talaga siya, mahirap siya makita o mapuntahan dahil pinapaligiran ng mga kabundukan. Halala.
Kaya dito tayo nag ano ba bro?
La bro, narinig mo yun bro? Boses ng wakwak bro. Narinig mo yun?
Yung kasi maingay kasi ako eh.
O ayun pa oh. Boses talaga ng wakwak.
Bayar ay.
Bro.
Araw naman bro, ba't may boses pa?
Bro, mukhang tama yung hinala natin bro na may nakatira dito mga wakwak bro. O aswang. Hala. Uy.
Yan mga kadol. Yung kubo na yan, parang ang daming baryo, parang baryo aswang, baryo talaga.
Bro, bro. Ganito bro. Bababa tayo dyan bro.
Baba tayo, hindi masilbi to.
Baba. Ha? Maghanap tayo ng daan. Makapunta tayo dyan.
Hindi masilbi to bro. Ano yan eh? Baka maano tayo ito, malaglag tayo sa patungo sa baba.
Ah, ganito bro. Ganito bro.
<clears throat> Balik sa daan.
Hindi, maghanap tayo ng daan bro. Pero i-off natin yung camera bro. Pag doon na lang natin i-on muli kapag nakarating tayo dyan kasi mauubos yung baterya ko kapag hindi natin pinatay yung camera.
Ang dami pa ano, oh. May kubo pa dyan oh.
Yun oh, may kubo pa din isa doon oh.
Sige bro, pero
Alam mo ba yung mga, tingnan mo kung obserbahan mo yung mga bahay nila bro, na, na doon sila nagtata, nagtayo ng bahay sa mga ilalim ng kakahuyan.
hmm.
Yun oh, may, may bubong oh, bahay yan.
Parang, parang hindi sila makikita ba no?
Kung dito ka titingin, hindi mo masyadong makikita na may bahay.
Hmm.
Kasi yung mga bahay nila nandun sa ilalim ng kahoy. Tinayo. Kaya pala, ang hirap matunton ng lugar na to, ng mga kabahayan dito.
Yun lang, oh, parang maganda. Parang sa tingin ko gustong pumunta dyan.
Yan oh.
Puntahan kaya natin na bro.
Oh. Yung kubo na yan oh. Gusto daw namin puntahan, sabi ni Makating. Sige bro, maghahanap tayo ng daan bro.
Kahit ba. Sige, tara.
Papasukin natin yan dyan sa ibaba.
Unahin natin to.
So ayun maka-explore na, i-off muna namin yung camera kasi mauubos yung baterya kapag palaging naka-record.
Unahin natin bro. Sige, sige.
Tapos medyo medyo uh, lalakarin pa kasi.
Yan mga kadol, sige.
So pag nakarating kami doon, i-on ko muli yung camera.
Uh,
Salamat po.